Kain na, talagang magkakaano ka na.
Melo, siomay.
Kakain ka, halika, kumain ka na lang dito. Huwag mo na kami pag-sumay.
Eh, kakain ka dito.
Pass.
Ni, si Sir Jopel. Tana, ni.
Aray ko, tuhod ko. Aray. Kaya nga rin ako mo.
Kuha kayo isang ano, kutsara. Kumutsara na dito.
Tripod, tripod.
Yung sandok natin, nasaan?
So, ayan, kunin mo yung ano, trip ng baboy. Sino ba may gustong baboy?
Ako?
Nakakita ba? Ano, malambot yun. <laughs> Kanya-kanyang trip lang yan. Nasa Benny.
Hmm. <laughs> Mainit nga.
Mainit yan, yo.
Ni, halika na.
Uy, mainit.
Melo.
Ayan, oh, may puso pa. Ano yung mahilig sa puso ko mo?
Teka, ihahabol ko lang to.
Wala, yung kumuha ng sandok mo ba? Pang-potion eh.
Pero sabaw nga dito.
Ito, pang sabaw. Try mo natin.
Richie.
Ay na.
Dumamig ko. Dumamig ka muna dyan.
Malamig.
Init eh.
Basagin mo. Ng paganto.
Ayun na.
So, kayo, nasa si Melo?
Nasa ba?
Nasa si Melo.
Bang, bebe, oh, dami naman pagkain.
Yun, narinig ko boses. Yun.
Melo, halika na.
<laughs> Putang ng init. Kaya na, kain na lahat.
Sili, sili. Yun.
Yun, wala na. Presko lang ako.
Ano, ano, ano mo, lempo.
Yung sili.
Hmm, ako.
Para maluwag. Yan.
Kumain baboy.
Gawa ng ano mo eh.
Kaibigan ba yan?
Sarap nagluto yun si Jopel.
May liempo dyan ah. So,
Nasaan?
Ito nga, kinuha ko nga.
ah, puta, buto.
Dapat ay lublob muna sa tubig.
Pang ano nga yan eh. Panghulihan yun eh.
Nasaan na yun?
Oh, kayo mo. Oo. Oh, wala pa tayong selfie. Ah, ang dami sili. Hindi, ano nga na, optional lang yan, Benny. Pipisay na lang kung trip.
Sino? Sino ayaw na sili dyan? Taas ang kamay.
Ayo, ayo. Init.
Ni, oh.
Ay, sorry.
Ano yung mga...
Hmm, sige.
Mainit pa eh.
May wala na ba dyan?
Kami kain.
Oo, oo,
Adobo.
Yun, hindi lumamig.
Kain po kayo lahat.
Lumamig yung ano.
Ay, pumunta dun eh.
Iwanan nyo lang nakabukas yung ano, itlog. Lalamig din yan.
Ito po.
Itlog nga, malamig eh. Yan pa kaya.
Umuurong yan siya.
Okay, ano yan? Mm-mm.
Gusto na si Melo.
Pero, natin si boss.
Melo!
Uy, dahil pa naman. May extra kanin din pati yun.
Mm-mm.
Hindi.
Babalik pala sa Tagaytay si Boss.
Ano mo?
Seminar pa rin.
Hmm.
Hmm, ang layo naman pabalik-balik.
Ay, may ulam. Lagyan mo sa kanila, ulam.
Yung ano,
Kanina, ano seminar sa taas?
Ah, kain.
Kain.
baboy. Hmm? Baboy. Meron kami.
Ano seminar kanina sa taas? Ba't nandun yung mga yun?
P O A N.
Ito, ulam. Kumuha.
Ah.
Sa'yo eh.
Sarap magluto niya si Joken eh.
Ano siya, tsambahan lang.
No. Marami ba ang tsamba?
Buti may lutuan dyan, no? Mm-mm. Doon sa labas.
Yo, yung ulam.
Oh, kain ha.
Hindi ko, ano, nakikikain na nga ako eh.
Lambot ka na dyan. Nasa tapat mo eh.
<laughs>
Ito si Queen ng ano, oh, kanin.
Ano?
Uy, kuha pa kayo daw.
Hindi, ulam mo.
Di ba ka Benny nalamig, oh.
Oo nga.
Buksan mo lang na gano'n. Sumelo.
Wala si Robby, no?
Na, masakit.
Bakit?
May sakit pala eh.
Bakit?
Nahanap ni Padjak niya.
Hmm?
Oo, may ubo raw. Alam ng ubo.
Chat siguro.
Ni ano, ni Robby.
Ba, C C T V yan. Kati Aliw.
Aldea.
Hindi.
Ah, yung wala ko rin.
<laughs> It's D S W D.
Ah, oo, si Ariel.
Ano ko ba?
Yeah.
Neng, upo ka muna, Neng.
Kompleto na requirements niyo.
Mahulog, mahulog.
May court clearance na po kayo. May police, tsaka sedula. Punta kayo sa court, ha?
Melo.
Tara natin ng ano.
Side po ng building ng police station.
Sibol niya kupal. Nasa meron pa pala.
Yung R T C building.
Ano bang nilalakad ni Melo?
Pero ang kukunin nyo, City Trial Court.
Ba't nawala?
Dalawa yun eh.
Kaya hatid yata si boss.
Natin si boss.
Ay! Ganun ba?
Hmm.
Hindi ko kita.
Anong seminar yun?
Hmm, hatid niya.
Layo eh.
Yung
Naanghang ko.
Ang Melo.
Natin nga si boss daw.
May extra kanin naman yun, dahil pang ulam.
Oo, meron yan. May kain oh.
Kain.
Meron.
Halika, kumain ka dito.
Tara, hoy!
Pati ulam.
Hmm.
Yun.
Halika na.
Kana, kain.
Wala na, ubos na.
Upo ka, dito ka na, kumain ka na dito. Dito ka na nga, oh.
Dali mo rito.
Dito ka sa tabi ko, oh. Meron nga, meron, oh.
Ha?
Ayun na, kanin nyo na.
May kanin ko pa tama.
Halika na.
Ang bahala ka sa buhay mo. Buhay mo.
Nilota na.
Ay ko kumain dito. Kanin may naka dito sa ano? Melo, di ka na.
Alisin mo yan.
Hinatid mo? Ano mo na
Sa labo.
Hmm.
Wala rin si Ma'am Jessie.
Hello, dito ka na. Oh. Ito, hindi ko ginagalaw to eh. <laughs>
Ito oh.
Aba, may extra pa nga na yan dito. Hindi ko naman ginagalaw eh.
Kumain ko ito eh.
Tapos ka na?
Puputok ang tiyan ko.
Hindi, ayan. Gawa ni Melo.
Ah.
Hindi, alisin mo lang to oh. Pero mo lang ng ilang piraso Bojack. Wawa naman din hati no.
Tira mo ng pispes.
Pusa daw eh no.
<laughs> Ng pusa.
Sabi na, pero nga siya.
Sili.
Yes, sili.
Ano, dalawang sila ko.
Mahilig ka pala sa sili eh, no?
Okay din.
Hmm.
Mga ilan to?
Huwag lang yung sobrang anghang.
Ang kanin pa nga. Mm.
Doji, ayun ba? Wala ka pa nakakain eh.
Dami na.
Wala pa oh.
Ay, hindi to, hindi.
Si Melo, tinitignan ko.
Ayan, dahil pang kanin oh.
Nasa bukid kami.
Melo, gilas-gilas ito.
Sino ba wala? Parang kulang, no?
Tutok, ano ka? Yan oh, kakahiyaan pa tayo eh.
Ni, ito pa.
Ba, ito pa kanin, no?
Na, sige na, okay na to sa akin.
Ayoko na, ayoko na.
May lagyan mo nga sa baboy.
Yan, alisin ko tong ano.
Ayun, baboy. Kaya akong baboy. Hindi yan. Hindi, baboy. Ito, baboy ba?
Hmm.
Hindi yan, ayun, baboy. Ah, ito.
Nasaan na si, ano?
Ah, wala pa nakakain. Kay Benny, wala pa kain eh.
Nakakain na, pare mo, parang Joe.
Nasaan na yung nagbebenta ng ulam?
Kain ka.
Kakain lang kami, sandali lang ma'am. Five minutes na lang po. Upo muna kayo. Three minutes, three minutes. Nandiyan lahat.
Ako nang bahala dyan.
Wala pa nakakain ng Kuya eh.
Yun, ang ano.
Hindi naman makakain.
<laughs> Alin, alin.
May Kuya.
Ang dami ka ng benta. Mm, meron na din.
Hmm, ano? Oh, siomay, siomay kaya, siomay.
Ang dami nung ano, ang dami nung totoong
Ba, meron?
Oh.
busaw.
Daming totong naubos.
Uy, oo nga, ang dami na tutong kanina dun, oh. Mm.
Gusto ko ba, pre?
Ang kain palang tutong si ano.
Wala kayong pandogi ah.
So, uh, sili.
Dami-dami yun.
Nakakabusog ba yun?
Ay, sorry. Harangin mo ng kanin.
Alat kayo kay mamo, hindi na kayo nabili ng ulam.
Hindi naman. Hindi naman talaga ako nabili. <laughs> Mhm.
Ang punta lang mamaya. Sasabihin ko, ah, si Kuya Mok, nagpaluto ng adobo. Hanggang ngayon, di makamove on sa adobo mo. <laughs>
Siya, siya talaga ang pasimuno niyan eh.
Oo.
Ay, ano pa?
<laughs> Simula nang nagbigay kayo ng tigi-tigi isang piraso eh.
Na matigas pa. Eh, Benny, taputok na niya.
Kaya saan yung ano mo?
Nakakain ako.
Kaya pa opisina niyo. Ito dahil pang kanin, no, hindi pinapansin.
Ang dami kong nakain.
<laughs> Marami na yun, hindi pansin eh.
Ah, oo, hindi pa. Mabilis kumain yan si Kuya Benny.
Kay Melo, tas?
No, nga, ang bilis na kumain.
Oo. Kuya Mok, pumutok na.
Mabilis akong
Ano pampabagal kumain ka, ano?
<laughs>
Kain ka sili, babagal ang kain mo. Ito nga, oh.
bumili ang ngipin ko.
Hindi ka nakain.
Ano natin yung tubig na to?
Pagka ganyan ang kanin, Kuya Benny, makakadaya kumain.
Mainit yan.
Pero pag malata, wala.
Ito, nakakain ako sili, oh. Di bagal ng kain.
Ihipan di pa yung keso.
Kung talaga kinain mo, hindi na ako.
Umipit sa ngipin.
Hindi na, kay Kuya Che. Ba, madami yun.
Sabi ng opa.
Hindi naman puro tutong ay may kain na madami kinain to.
Belo, ito yung kanin mo, oh.
Ubos akin yan.
Hindi tayo pwede magluto dito ng tiga. Buti yung manok nagtubig.
Ahit, ahit.
Ba't nagtubig yun?
Yung manok ay.
Ba, punong-puno yung manok kanina. Sabi ko, ang laki.
Di frozen yun.
Siguro may ano yun. Hindi, siya yung ano.
May turok.
Tubig yun yun.
Trabaho na.
Buti konti lang ang tinubig ko. Hindi ba?
Pampabigat, no?
Pag nilaga.
May pork pa ba dyan? Tingnan mo.
Pwede mo nga hindi tumigil yun.
Wala ko eh.
Ba, ito pwede. Pagka ganitong kainan.
Naubos ang pork.
<laughs> Hindi pwede yung...
Laman ng manok.
Hindi nga.
Ito yata.
Hindi magsasawa. Pagka ganitong kainan sa atin.
Tsaka yung sili.
Hindi manok. Ito sili.
Yeah, yun na lang.
Tites, okay na si Kemok. Bati na daw kayo. Nakamove mo na.
Yun, nakakain na eh.
Nakakain na ng ano.
Ng karapat dapat.
Na, oh, nasolve na siya kaysa sa dinala mo nung nakaraan.
Pero, kaya ayaw ka na, ang bilis mo kumain.
Di ba yan?
Hindi daw po ako kumain.
Tara ng W
May kanin pa, oh.
Ayan si Melo. Uusod ng uusod dyan.
Kanyang araw yun. <laughs>
Nung sinabi ni Melo na aalis,
Hindi ako. Hello!
Yo, J B, dito na mi.
Tapos na.
Champion. Huli match mga ano, huli match. Ano, kung Benny mo, Benny.
Di ba magaling na ihahabol ko.